Ang resbak ng Hunter X Hunter Part two. Pag-usapan natin yan mga idol.
Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
At ngayong araw mga Lodi, e tatalakayin natin ang muling resbak at pag-asa, na muli nang matutuloy ang naputol na kwento ng Hunter X Hunter. At yan nga ang part sa Succession War, kung saan mag-uubusan ang lahat ng mga prinsipe, para sa pagiging hari ng Kakan Empire. At kung sa nakaraan nga, e kinagulat ng lahat ng mga Hunter fan, ang inanunsyo o pinahayag ng may akda ng Hunter x Hunter na si Yoshihiro Togashi. Kung saan binahagi niya sa buong mundo, ang maaring maging katapusan ng kanyang obra. Dahil na rin sa karamdaman na kanyang pinagdadaanan, kaya minabuti niya na ipahayag ang kanyang gustong ending para sa Hunter X Hunter. Para kung sakali man, na hindi na niya talaga ito matapos. E meron na tayong panghahawakan na katapusan ng Hunter x Hunter. At dahil nga sa mga pinahayag niya, e marami ang nangamba at nag-isip, na baka hindi na talaga kaya tapusin ni Togashi ang kwento. Dahil na rin sa kanyang mga iniindang karamdaman. Pero sa bagong balita, e napakaganda ng update para sa Hunter X Hunter, dahil si Togashi e biglang nagbigay ng hudyat, na tuloy ang kwento ng kanyang obra. At ito ay pinipilit niyang tapusin abot ng kanyang makakaya. At meron na nga siyang mga chapter na natapos na, ngunit hindi pa siya nagbibigay ng hint sa mga bagong kabanata. Pero kahit na ganun mga idol, e napakaganda nito, para sa lahat ng mga Hunter fan, na patuloy nagmamahal at nag-aabang ng Hunter X Hunter anime. Dahil mukhang may pag-asa na naman, na makita natin at masilayan ang mga pangyayari sa Succession War Arc. E alam naman natin na pagkatapos ng arc na yan, e dyan na magsisimula ang pinakainaabangan nating Dark Continent Arc. Kaya sana, e palaging maging mabuti ang kalagayan ni Togashi, para matapos niya na ang kanyang obra. Dahil kung magpapatuloy ang kanyang magandang kondisyon, e paniguradong lahat tayo ay sasaya kung magkataon. Dahil ang ating paboritong anime, na inabangan natin ng kay tagal-tagal, ay muli nating masisilayan hanggang katapusan.
At sa mga magsasabi naman na ito ay fake news lamang, e talaga naman, e hindi po ito fake news mga idol, dahil si Togashi ay nag-update na talaga. At katunayan ay ginawa na rin ito ng mga video nila J E T V Anime, Fusenpi Sensei at Mister Salaysay. Para malaman ng mga Hunter fan ang napakagandang balita sa Hunter x Hunter. At ang ibang mga YouTuber din sa ibang bansa, e content ito sa kani-kanilang social media accounts. At kung matapos na ni Togashi ang manga ng Succession War Arc, e mas maganda. Dahil kasunod nito, e maaari nang mapublish bilang anime ang mga bagong chapter. E talaga naman e napakaganda niyan mga idol. Dahil kung sa manga pa nga lang, e ka-excite-excite na ang mga pangyayari dito sa labanan ng mga prinsipe. E paano pa kung makita na natin ito at mapanood bilang anime, e tiyak na mas maganda na yan. Dahil pagdating sa anime, e may buhay na talaga, at mas dama na natin ang lahat ng mga pangyayari. Pero syempre e alam ko, na ang pinaka-inaabangan nyo ring lahat, e ang makita sa anime ang Dark Continent Arc. Dahil kahit ako aminado talaga, na yan ang pinaka-inaabangan ko sa kwento ng Hunter x Hunter, at gustong gusto ko na yang makita sa anime. Dahil isipin nyo naman mga idol, e masyadong exciting ang parte sa madilim na kontinente, kung saan may mga mortal at high level na tao, ang pupunta sa napakadelikadong mundo. Kung saan gusto nilang tuklasin ang misteryo nito. At alam naman nating lahat, kung gaano kadelikado ang Dark Continent, e yan ang lugar ng mga super high level na halimaw. At kahit ang binansagan na pinakamalakas na hunter sa kasaysayan na si Isaac Netero, ay walang nagawa at nanliit lang sa kanyang sarili. Nang mapagtanto niya, na wala pala ang lakas niya, kumpara sa lakas ng mga taga-itim na mundo. Pero syempre e alam naman nating lahat, na bago umugang ang pangalan ni Netero sa kilalang mundo. E meron ng isang hunter sa nakaraan, ang unang nakapunta sa Dark Continent. At binigla niya ang mga taga-itim na mundo, dahil nagawa niyang malibot at mapagtagumpayan, ang silangang bahagi ng madilim na kontinente. Kaya binansagan siya na alamat na hunter, sa Dark Continent. At dahil sa kanyang ginawang libro, e napakalaki ng naging tulong nun, para sa mga bagong hunter, na susunod din sa kanyang yapak, at pupunta rin sa madilim na kontinente.
At ngayon sa kasalukuyan, e alam din nating lahat, na meron na namang bagong alamat na hinirang sa kilalang mundo. At yan nga ay walang iba, kundi ang alamat na hunter na si Ging Freecss. Napapunta rin ngayon sa delikadong kontinente. At ngayon nga dahil sa bagong expedition na pinangunahan ng Kakan Empire. At pinayagan ito ng V five, dahil nagsanib puwersa nga sila ng Kakan bilang V six, o anim na kataas-taasan na bansa sa known world. At si Beyond Netero ang pinakagabay ng mga tao, papunta sa Dark Continent. E sa bagong paglalakbay na ito, e para bang gusto tayong bigyan ng may akda na si Togashi, ng matinding speculation. At yan nga ang palaisipan, na ano ang mangyayari sa pagpunta ng mga tao sa Dark Continent. Sila ba ang mananaig, o ang mga high-level na halimaw? E talaga naman, e napakatindi ng palaisipan na yan. Dahil sa pangkat ng mga tao, e napakarami rin ang malalakas. Dahil alam naman natin, na nandyan ang ating dalawang bida at kanilang bagong grupo, at yan nga ang mga Zodiac members. Tapos alam din nating lahat, na nandyan ang Joker at mga Spider, na talagang handang lumaban hanggang kamatayan. At meron ding mga dekalibreng hunter ang nakasakay sa barko, tapos nandyan pa ang mafia. At ang isa pang matindi, e paano kung ang mga high-level na prinsipe, e umabot din sa loob ng Dark Continent? E talaga naman, e mas maganda yan, dahil magiging exciting ang mga pangyayari. Pero syempre ang pinakamatindi, e alam din nating lahat, na si Beyond Netero at ang pangkat nito, ay kasama rin sa pagpunta sa delikadong kontinente. At kasama pa ang mortal na magkatunggali, na si Ging Freecss at Paris Stonehill. E talaga naman, e mga high level na nilalang yan sa kilalang mundo. Kaya mukhang maganda talaga, ang mga labanang magaganap sa loob ng Dark Continent. At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag nyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.